Nagkaayos na raw sina Francine Diaz at Clem Castro ng Orange and Lemons matapos ang insidente sa isang event sa San Jose, Occidental Mindoro, kung saan sila ay mga panauhin. Sa panayam kay ABS-CBN's MJ Felipe, sinabi ni Clem na ang maling komunikasyon ang ugat ng problema at humingi ng paumanhin si Francine sa kanyang mga aksyon, itinuturing ito sa bilis ng pangyayari sa event. Binigyang diin ni Clem ang kahalagahan ng pag-aaral mula sa karanasang iyon upang maiwasan ang mga katulad na di pagkakaintindihan sa mga susunod na event. Sinang-ayunan naman ni Francine ang parehong damdamin, pinatunayan ang miscommunication at ipinahayag ang kanyang kaligayahan sa pag-aayos ng issue kasama si Clem. Pareho silang humingi ng paumanhin at nilinaw na nakamit na nila ang kapayapaan at pagtanggap, umaasa sa pang-unawa mula sa lahat ng sangkot. Please subscribe for more latest chismis and updates. Thanks.